Pupunta rin sa impyerno ang mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at ang lahat ng mga sinungaling. Siguro ay sasabihin mo, "Hindi ako duwag. Hindi ba't ang utos ng Diyos sa atin ay huwag tayong matakot sa anumang bagay na kayang pumatay sa katawan? Diyos ang nag-iingat sa atin at Siya ang may hawak sa ating buhay. May paraan po siya para mabuhay tayo. Manampalataya lamang po tayo sa Kanya. Siguro ay sasabihin mo rin, "Mabait naman akong tao. Hindi ako kriminal at lalong hindi ako mamamatay tao." Hindi mo ba alam na kapag nagalit ka sa iyong kapwa-tao ay nagkasala ka na rin ng pagpatay? Kaya't mahalin mo ang iyong mga kaaway at magpatawad sa mga nagkasala sa iyo. At kung ikaw naman ay nagkasala sa iyong kapwa, ay humingi ka sa kanila ng kapatawaran. Dadalhin mo ba hanggang sa hukay ang galit sa iyong puso? Alam mo bang kapag hindi ka nagpatawad, ay hindi ka rin papatawarin ng Diyos?